Ayan mga Lodi. Hello na sila mga mga Lodi. Hello. Okay na. So, what's up mga Lodi? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga Lodi. Ito, na-miss natin yung ating pagpapadyak kaya nagpadyak na naman tayo ngayon mga Lodi. Yun, sa sobrang init nga mga Lodi kasi pa seven na tayo nakauwi, panggabi nga tayo Lodi. Suot na naman natin yung pangmalakasan natin na sunglass. Pero kung napansin nyo mga Lodi, yung sunglass na gamit natin ay bago na mga Lodi. Regalo sa atin ng ating anak yon.
Sana all.
Kasi yung ating dating sunglass mga Lodi na pangmalupitan eh sira na. Medyo malabo na yung glass niya kaya pinalitan na natin. Kung mapapansin nyo mga Lodi, wala ang gaano sasakyan. Kasi special holiday nga ngayon mga Lodi, kaya kukunti lang ang sasakyan ngayon. Kaya masarap pagpadyak dito sa kahabaan ng Alabang Zapote Road.
Paano masabi?
Yan mga Lodi, tuloy-tuloy tayo. Ang sarap magpadyak mga Lodi kahit na medyo mainit na. Pagdating nga dito mga Lodi, sa bandang Casimiro, kakanan na tayo. Dito tayo sa J. Aguilar na. Papunta na to sa amin mga Lodi. Even dito mga Lodi, talagang walang ganong sasakyan. Napakasarap magpadyak mga Lodi. Medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog ng ganito mga Lodi. Kaya eto na. Vlog na ulit tayo mga Lodi ng long vlog.
Hindi totoo yan.
So yun mga Lodi, cool na cool lang tayo ang pagpapadyak natin. Kahit na mainit na mga Lodi, wala tayong takot kasi yun nga, bago ang ating sunglass. Yan, courtesy ng ating anak mga Lodi. Siguro, sabi niya, masyado ng pangit yung ating legendary sunglass kaya binigyan tayo ng bago.
Sana all.
Yan, kung mapapansin niyo mga Lodi, talagang pangiti-ngiti lang tayo pero puyat tayo Lodi kagabi kasi panggabi nga tayo.
Pwede na!
Nasilayan naman natin itong mga Lodi, yung mga puno dito sa tabi ng daan mga Lodi. Matagal-tagal din natin itong hindi nadaanan kasi lagi tayo nung nadaan sa loob ng subdivision. Eh sinubukan naman natin dito mga Lodi kasi wala namang traffic. So, napakaganda ng panahon mga Lodi. Yun ang kagandahan mga Lodi sa nagbabike. Bukod sa nakakapag-exercise ka ng mga Lodi, tipid ka pa sa pamasahe. Yun ang kagandahan sa pagbabike mga Lodi. Kaya pa mga Lodi, share ko lang dito sa unahan namin Lodi. Dati yung ginagawa dito yung daan mga Lodi, ngayon tapos na. Medyo mahaba-haba na to Lodi natapos nilang daan. Halos kalahati na ng aming kalsada eh tapos na.
Sana all.
Pero pagdating dito Lodi, sa malapit na sa amin, medyo ano pa Lodi, rapang daan kasi dito na naman sila gumagawa mga Lodi, yung sa kabilang side, yan. Yan na yung susundan ng semento ulit, yan sa kaliwa. Kaya dito lang tayo sa kanan mga Lodi.
Ayan na mga Lodi, makita mo, medyo traffic dito Lodi sa amin kasi isang way lang tayo. Yung kabila mga Lodi, nasementuhan na rin pero bago pa yan. Nga pala mga Lodi, dinaanan natin muna si partner dito sa kanyang ano, trabaho. May sideline siya dito mga Lodi. Oh my God! Yan, tinawag natin siya. Yan, palabas na siya mga Lodi. Yan o. Yan, chika-chika muna tayo mga Lodi sa ating partner. Yo, picture-picture muna kami. Matapos yung mga Lodi, sinaistorbo ko na siya. Nagtatrabaho siya eh. Yan na, umuwi na ako Lodi. Touchdown na tayo. Dito na tayo mga Lodi sa lugar namin. Pagdating ko dito Lodi, sinalubong tayo ng mga bata. Yan, yung mga ating mga fans.
Lodi!
Ayan na mga Lodi oh.
Lodi!
Hello na sila mga fans ko yan mga Lodi. Ayan oh. Okay na.
Thank you! Bye-bye! Thank you, Lodi!
So ayun mga Lodi, touchdown na tayo.
Yan, yun na mga Lodi.
Ayan na, yung mga fans natin oh. Yan oh.
Mga Lodi.
So hanggang dito na lang mga Lodi ang ating vlog. Nakauwi tayo ng maayos. Galing sa trabaho. Walang gaanong traffic kasi special holiday ngayon. So andito yung mga fans natin. Ayan oh. Ayan mga Lodi oh. So yan lang mga Lodi. Huwag niyong kalimutang mag-like, comment. Siyempre, pakishare yung ating video at huwag kalimutan mag-follow at mag-subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Yun lang mga Lodi. Babush!